Matagal kitang hinintay, Ibarra.
Bakit siya nandito? Paalis siya!
Ikaw ay pag-aari ng Diyos.
Hindi ko palalampasin ang ginawa nila sa aking ama.
Maria, anak, sundin mo ang pamilya mo. Hindi lang dapat puso sa alamat.
Narito ang iyong hinihingi, General. Huwag na sanang madamay ang aking anak.
Hindi mo naiintindihan ang tunay na mukha ng bayan nito, Ibarra.
Mga anak ko! Nasaan na kayo?
Huwag kayong lalapit kung ayaw niyo siyang masaktan!
Crispin, nasaan ka na?
Hulihin niyo si Ibarra!
Masusunod po, General!
Para sa ating bayan, hindi tayo magpapatalo! Para sa bayan!
Basilio, tulungan mo ako!
Hindi ko kayang makita ang kaguluhan na ito. Diyos ko, nasan ba ang tunay na Ginoo?
Katarungan! Asan ang hustisya?
Wala na siya.
Diyos ko, anong aking kasalanan?
Na hindi na ito ang bayang tinuan ko. Ako, si Juan Crisostomo Ibarra. At ito ang aking kwento.
Crispin!